Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay espesyal ang episode na ito sapagkat pre-debut photoshoot ni Ate Carla. Ito ay dahil nalalapit na nga talaga ang kanyang birthday nun. At kasama niya rin si Kuya Jomar doon. Grabe't nakakakilig ang mga photos at talagang makikita na napakaganda talaga ni Ate Carla.
Naiiyak siya. Kaya mo yan.
Oo, ano lang yan.
Kaya mo. Huwag kang ano. Kaya mo. Tuksak mo. Tuksak mo. Kaya mo yan.
Nag-iyak na si, ano, Carla.
Wala, kaya, kaya mo yan.
Kaya mo.
Naiyak. Naiyak na eh.
Wala nang tao. Takang tayo-tayo na lang. Yan na.
Hindi man ako patay.
<laughs>
Kinabuhan.
Huwag mong ano. Ako na, ako na. Sa ilalim mo. Akin na yun. Iyak. Okay, nalabas na lang.
O kasi mukhang patay.
Kanino ka nahihiya?
Huwag ka naman ganyan, bro.
Ganyan. Kanino ka nahihiya?
Relax lang, relax lang.
Kanino ka nahihiya? Ako na, ako na, ako na, ako na.
Huwag masyadong mag-isip ng ano.
Yan, ako na, ako na. Wala man na, ako na. Okay na, sige na. Kahit mga ilang shots lang, ito ka sa side mo na.
Oh, ilang shots lang. Smile lagi, smile.
Wala man ng tao, tayo-tayo na.
Tayo-tayo man lang. Ano, magbawas pa ba tayo?
Ikaw daw yung umalis.
Oo, oo, umalis.
Ikaw yung umalis.
Ako umalis.
Can I tissue mo?
Okay. Breathe in muna, breathe in, breathe out.
Yan na. Birthday mo yan, di ba?
Oo.
Ganyan lang.
Ganito muna Carla. Para ma-relax ka.
Yan!
Okay.
Wala man ako, kami-kami na lang dito.
Oo, kami-kami lang.
Ganun ka ng kami na.
Okay.
Yan.
Nice.
Yan, tama yan, tama yan. Yan. Very good. Go, Carla.
Very good. Good job.
Aday.
Go. Yan.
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 Nice.
Nice one. Yan. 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 Diyan sa kabila. Yan. Yan.
Stage five, stage five.
Point mo yan. Point mo yung ano mo. Ganyan.
Talagang nung una nga ay kinakabahan pa si Ate Carla. Ngunit salamat na lamang kay Kuya Jomar pati na rin sa mga staff na sobrang mabait. Kaya naman kumalma si Ate Carla. Hindi niya pa nga napigilan ang sarili niya noon at talagang naiyak siya. Ngunit sa huli ay talagang napakaganda ng naging outcome ng mga photos na pinicture sa kanya.
Nakatatlong set nga sila ng place sa
Face mo lang.
Ano muna tayo sa face lang muna.
pagpipicture.
Face mo muna daw.
Face, face naman.
Portrait. Yan.
Okay, smile ko ganito.
Smile. Yan. Full smile.
It's, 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 kamay. Huwag ka muna, ah, ano lang. Ah, kamay, ano lang. Kalma muna.
Kalma lang.
Side ka na konti. Okay.
Yan. Yan yung side mo eh.
Kasi
Yan yung angle mo.
side, um, side ka pa bebe naman.
O ganun. Yan.
Yan, yan. Konti pa.
Konting side pa.
Okay, tapos yung mukha mo dito.
Yan lang nakaharap.
Dito.
Yan.
Okay.
Tingin lang sa camera.
I one more.
Ganyan lang. Ganyan ang mata.
Galing! Ganda ng register sa camera.
Yan.
Okay, kumita na konti.
Yan ang tungo.
Hindi na lang na.
Straight lang ang body. Ang ulo lang ang matungo.
Yun!
Parang, ano,
Yan. Ganyan lang ang mata. Very good.
yes.
Nice one.
One more.
Smile.
First na ko.
Fierce daw ng camera.
Medyo tingin mo ako.
Yan.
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 Yan. Yes.
Nice one.
Okay.
Ganda ng mata.
Tingin ka daw dito. Ayan, ganyan lang.
Perfect.
Or dito na lang. Yan, yan.
Yan.
Yan. Yan.
Yan.
Goods. Goods.
Nag-gusto yung sabi ko daw.
Straight. Yan.
Yan. Yan.
Yan.
Ito.
Perfect.
Full smile.
Yan. Yan pa yan. Ganun mo bang point mo siyang point. Yan. Nice one. Nice. Ganda.
Hmm. Nice.
Ganyan lang muna. Ganun lang. Ganyan lang muna.
Yan, yan lang muna. Yan.
Ganyan lang muna. Yan. Nice.
Nice one.
Sa sobrang saya nung araw na yon ay nung naglalakad si Kuya Jomar pati na rin si Ate Carla ay nadapa pa nun si Ate Carla. Kaya tawang-tawa din si Ate Carla at syempre tinulungan siya kagad ni Kuya Jomar. Napaka-cute talaga ng dalawa at napaka-romantic din ng video na ito para sa kanilang dalawa. Kitang-kita ang level up ng sweetness ni Kuya Jomar pati na rin ni Ate Carla dito.
Ala! Hala ka, Papa Joms, anong ginawa mo?
May bato pala, may bato. Ay, nag-away na po.
Grabe, bait naman ni Eds.
Okay, smile. Tingin sa camera.
Paglabas madugo.
Pag webe may natabing na buhok, gaganon na lang.
Whole body daw, whole body. Yun din ang position, te.
Oo, ganun. Ah, sige, nakaganyan ka muna.
Get.
Kunyari parang runaway lang.
Kinikilig si Papa Joms. Kaya nga eh.
Ganda.
Lang ang maharap.
Kaya yung mga nanggugulo dyan.
Buhok mo, ah, ganun mo.
Yung mga, yung mga coach dyan, ako. <laughs> Wag na wag niyong tatangkain, sinasabi ko.
Mukha lang. Mukha lang. Yan.
Bakod na bakod. <laughs> Bakod na bakod.
Pagod na pagod na.
Ready?
Ay, nako.
Tingin sa camera. Natututo na mag-project si ano ah.
Galing, galing.
Galing.
Ganda, yan. Ganyan lang.
Ganda nung ano niya, nung gown, no?
Mm.
Nag-complement dun sa environment.
Dun sa environment, sa nature.
Pero yung ano mo parang hindi.
Mm.
Yung sa'yo parang hindi.
Ah, ah, sige. Ito pa ganon.
Kahit ako.
Nag-complement siya pero parang siya yung ano, yung dumiba sa nature.
Ang gown o papatungan niya?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!